Signal number 2 na nga dito sa amin sa may Sorsogon. Mga bossing, dahil nga sa may bagyo ngayon, busy-busy na naman nga tayo sa pag-aasikaso. Dahil nga sa walang pasok at may bagyo naman ngayon. Habang hindi pa naman umuulan, nagtambak nga muna ako ng lupa dito sa tataniman ko ng mga gulay. Bali kumuha nga ako dito ng mga compost na lupa at itatambak ko naman ito dun sa may mga tataniman ko ng mga gulay. Maaga nga akong nagising kanina para asikasuhin ito. Ito na nga muna ang inuna ko kasi nga hindi pa naman umuulan dito. Kahit nga na signal number 2 na dito sa Sorsogon, hindi pa naman po umuulan. Halos tirik na tirik pa naman nga yung araw dito ngayon. Dahil nga sa bakante naman nga yung araw natin ngayon at walang pasok. Kaya ito na nga muna yung priority ko ngayon na asikasuhin. Nung tumingin nga ako sa kalangitan, maulap na. Pero sobrang mainit pa naman yung panahon ngayon dito. Sa buong araw ko nga ngayon ay marami akong nagawa. Pero mainam naman ito at na-exercise yung aking katawan. Sarap din kasi sa pakiramdam na pinagpapawisan ka talaga. Mga bossing, mag-ingat po tayong lahat sa paparating na bagyo dahil sobrang lawak talaga ng sasakupin nito. Kahit nga na hindi naman yung sentro ng mata dito sa Sorsogon, inaabisuhan pa rin tayo na maging handa para sa ikakabuti rin natin ito. Ito ang lugar namin dito sa Bicol ay lagi talagang dinadaanan ng bagyo. Kahit nga sanay na kami sa bagyo, syempre may pangamba pa rin kami sa mga mangyayari. Kaya minamabuti rin talaga namin na maging handa para maiwasan din natin na magsisi sa huli. Ito na pala yung resulta nung tinambak kong mga lupa. Bali pagtataniman ko nga ito ng mga gulay. Mga bossing, inasikaso ko na rin pala yung mga bintana ko dito sa kusina ko. Bali tatakpan ko nga ito ng yero kung sakali namang lumakas yung hangin. Mas mainam rin na inasikaso ko ito. Ito na nga yung inasikaso ko ngayong hapon. Mahirap din kasi na kapag lumakas na yung hangin, saka lang tayo mag-aasikaso. Kapag ganitong may mga sakuna talaga, lagi kong pinaghahandaan yan. Mas mainam rin kasi na advance tayo sa pag-iisip para wala tayong pagsisihan sa huli. Kaya sa mga kapwa ko Gubatnon, panatilihin natin maging handa. Huwag tayong magdalawang isip na mag-asikaso na dahil alam nyo naman na nasa huli ang pagsisisi. Kaya ang mga nakatira sa tabing dagat, mas mainam po na lumipat na muna kayo sa evacuation para sa kaligtasan nyo rin yan. Kaya ako, kahit lumakas man o hindi yung bagyo, at least napaghandaan ko naman ito. Magdasal po tayong lahat. Sana malusaw na itong bagyo at hindi na lumakas. Mas makapangyarihan pa rin ang pananalangin para maging ligtas tayong lahat. Ito ang mga kabarangay ko, busy-busy pa sa pag-aararo nitong kanilang mga sakahan. Nalalapit na rin kasi ang pagtatanim ng mga palay. Kahit nga may bagyo, kailangan talagang kumayod. Ganito talaga ang buhay kapag mahirap. Kailangan nating magsakripisyo. Kasi kapag hindi tayo magtrabaho, wala rin tayong kakainin. Isang kahig, isang tuka lang talaga. Pero mainam na rin ito kasi marangal naman talaga itong trabaho ito. Kahit simple lang ang pamumuhay, ang importante ay lumalaban ng patas. Hanggang dito na lang po muna.